Sa iba pang balita, isinagawa ng Department of Science and Technology o D O S T at Provincial Health Office ng Isabela ang isang pagsasanay para sa mga nutrition worker ukol sa tamang pagsasaayos ng mga anthropometric measuring tools. Kabilang sa mga kagamitang ito ang timbangan, height board at length board, mga kagamitang mahalaga sa pagtukoy ng tamang datos sa nutrisyon. Layunin ng pagsasanay na bigyan ng sapat na kaalaman ng mga local health workers upang masigurong tama ang pagsukat sa timbang at tangkad, lalo na sa mga bata at mga nasa panganib na grupo na mahalaga sa pagtukoy sa kanilang kalagayang pangnutrisyon. Binigyang diin ni Doctor Nelson Paguirigan, Provincial Health Officer two, ang kahalagahan ng uh, maaasahang datos sa nutrisyon para sa paggawa ng mga tamang programa at polisiya. Aniya, ang ganitong pagsasanay ay nagpapalakas ng kapasidad o sa kapasidad ng mga health frontliners at nakatutulong din sa pagpapatibay ng mga serbisyong pangkalusugan. Kabilang din sa pagsasanay ang hands-on sessions na nagturo sa mga kalahok kung paano tukuyin at itama ang mga karaniwang pagkakamali sa pagsukat.
I F M News.